Okay, salamat po sa inyong mga sharing, pakikibahagi sa inyong mga kaisipan o mga tinatanggap na katotohanan tungkol dito sa ating pinag-usapan na utos number forty-nine. Magalak sapagkat nakatala ang inyong pangalan sa aklat ng buhay. Alam niyo mga kapatid, mali po na hindi natin angkinin na tayo ay nasa aklat ng buhay. Pero mapanganib kapag ka inaangkin natin ang kalalagayang yon na ang pangalan natin ay nasa aklat ng buhay dahil lamang sa may nagsabi sa atin na ang ating pangalan ay nakatala sa aklat ng buhay. Yan ang sinabi ni Pastor Tito kanina. Totoo po yun, na una ay nagpapasimula lahat sa tunay na ebanghelyo. Kaya nga sumpain ang sino mang mangaral ng ibang mabuting balita sapagkat merong kapangyarihan ang ebanghelyo sa ikaliligtas ng mga Hudyo, ganun din ng mga Griego. Roma one sixteen. At kapag ka ibang mabuting balita ang dumating sa atin, ay alam natin kapag ka hindi tayo pinapatalikod sa kasalanan. Alam natin na hindi tayo pinapatigil sa masamang gawa. O kaya ay inaalok tayo sa mga kaluwanan sa mundong ito. Yung bang katugunan ng ating mga pangangailangan, maging ang emotional healing, sapagkat ang layunin ng pagpunta ng Panginoon dito ay iligtas tayo sa kasalanan, at alam natin na yan ay may tatlong bahagdan: justification, sanctification, at glorification. Kapag ka napakinggan ng isang tao ang tunay na mabuting balita, meron naman siyang tamang response. At ang response ay hindi tanggapin si Kristo, kundi tanggapin ang Ebanghelyo o kaya ay tanggapin ang kanyang banal na Espiritu. Yang mga sinabi kong yan sa inyo ay nasa aklat ng mga gawa. Pero ang response ng tao sa tunay na mabuting balita ay sumampalataya sa Panginoong Hesus, magsisi sa kanilang mga kasalanan, magpabautismo. At ang Diyos ang nagdidesisyon kapag ka nakikita niya ang puso ng isang tao. Malala ko yung sabi ng aklat ng Gawa five thirty-two.
Tingnan ko lang po, no? Gawa five thirty-two, at ganito ang sabi. And we are witnesses of these things, and so is also the Holy Ghost, whom God hath given to them that obey Him. Kung titignan niyo ito, ang sinasabi rito ay tungkol sa pagsunod sa Ebanghelyo, na kapag kaya ay ginawa ng tao ay ibinibigay niya ang kanyang banal na espiritu sa taong yon. Yan ay katulad din ng sinabi niya doon sa Acts fifteen verse eight. Acts fifteen verse eight. Ganito ang sabi, And God which knoweth the hearts, bear them witness, giving them the Holy Ghost even as He did to us. So sinasabi po ito ni Pedro sa mga Hudyo na kung saan ay sinasabi niya na maging ang mga Hentil ay tumatanggap din ng banal na espiritu dahil sa kanilang pananampalataya. Nakikita ng Diyos ang kanilang mga puso. So yan ang unang bahagi ng may tala ang pangalan ng isang tao sa aklat ng buhay. Tumutugon siya ng tama sa mabuting balita. Ang pangalawang bahagi niyan ay yung paano na siya mabuhay ngayon. At dahil nga sa katulad ng sinabi ni Pastor Mark, First Peter chapter one verse three, na God has given us everything we need for a godly life. O Second Peter chapter one verse three. Kinumpleto tayo ng Diyos sa lahat ng ating mga pangangailangan sa pamumuhay na may kabanalan. Doon ay hindi pwedeng angkinin lang yung Second Corinthians five seventeen na I am now a new creation in Christ na wala namang pruweba. Alam niyo, sa mundo ng Kristyanismo sa ating kapanahunan ay nandoon lang ang pagalingan sa pag-angkin sa mga magagandang talata. Wala akong nakikita gaano na nanliliit sa mga tila hindi magandang talata, yung nakakatama sa kanilang maling pamumuhay. Alam niyo mga kapatid, actually yun ang mga the best eh, na makita natin yung mga tila negatibong talata sa Biblia na makita natin ang ating mga sarili, nangangahulugan ito na ang salita ng Diyos ay gumagana bilang salamin sa ating mga buhay kapag ka nakikita natin na may problema pa tayo. Dahil ang buhay ng Kristiyano ay magiging ganap lang pagka dumating na ang Panginoon. First John three three or First John three two.
Doon lang tayo maging ganap na katulad ng Panginoon Kristo. Wala na tayong problema. Pero habang tayo ay nakatira sa katawang lupang ito, ay kailangan pa talaga natin ng pagpupursige. Sabi ko nga, ang mahalaga lang sa atin sa ngayon ay meron talaga tayong one hundred percent na puso sa Diyos. Yun ang kailangan ng Panginoon. Yun, nagsisikap tayo. At kung meron tayong mga shortcomings, mga hindi napagtagumpayan, ay mahalaga yung pag-amin. Kasi yun ang mahalaga sa Diyos, yung honesty. Hindi ka talaga makakaabante sa iyong Kristyanismo, lalo na sa pagiging katulad ng Panginoon, hanggat merong mga patago na laman ng ating puso o kaya ay mga tagong ginagawa na hindi naman tama. So doon na lalabas ngayon na merong witness ang Holy Spirit sa ating espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. At kapag ka ikaw ay anak ng Diyos, meron kang panliliit sa mga hindi tama sa buhay mo. Yun ay palatandaan. Unti-unti ay nagtatagumpay ka sa mga kasalanan sa buhay mo. Hindi ka masaya, hindi ka nagtatago. Yung mga narinig ko kanina na sabi nila, meron pa, eh, palatandaan yun na gusto mong maalis yung bagay na yon. Pero hindi talaga masesettle pa lahat habang nandirito tayo. So sabi nga ni Paul, after I think more than twenty-five years, ang assessment ko doon sa nung sinabi niya yung I press on towards the goal, ay nasa panahon na na twenty-seven years na siya sa ministry. Assessment ko lang yan, mga kapatid. Hindi ko matandaan kung saan ko nakuha yan habang ina-assess ko yung buhay ni Apostol Pablo. Pero para kay Pablo ay hindi pa talaga nakukontento sa kanyang kalalagayan. Meron pa siyang kailangan pagpoporsigihan. Eh kung siya nga ganun, di lalo pa tayo. So mali na aminin na natin o angkinin na natin na ganap na tayo sa ating kapanahunan. We press on towards the goal. At marami pa tayong mga kailangan ay mapagtagumpayan. Uh, maalala ko lang yung sinabi ni Pablo bago yun, ano? Napakaganda nung sabi niya na I consider everything rubbish for the sake of knowing Christ. Kung meron na tayong mga ganon, ay talagang malaki ang advantage ng ating pinopursue na Christ-likeness. Talagang meron tayong pag-abante. Alam niyo mga kapatid, Makakampante lang tayo sa ating mga buhay kapag ka meron talaga ito. Ito yung wala sa maraming Kristiyano, yung First John chapter four, verse seventeen. Sabi ni John, sabi niya, "This is how love is made complete among us, so that we will have confidence on the day of judgment. In this world, we are like Jesus." To become like Jesus, of course, is to know Him. Kaya nga may buhay sa pagkakilala sa Panginoon. Sabi ng seventeen three ng John, "This is eternal life, that they may know you as the only true God and Jesus Christ whom you have sent." Habang nakikilala natin ang Panginoon, kasi siya yung standard ng Diyos, siya yung sukatan ng Panginoon, siya yung modelo, siya yung dictionary natin. Hindi ka pwedeng magkumpara sa iyong sarili kahit kanino. Baka makumparahan mo at gustong-gusto mo pagkumparahan ay yung nakakahigit ka. Hindi ka pwede doon. Ang tanging pamantayan ng Diyos ay ang Panginoong Jesucristo. Kaya nga sinabi ng Biblia, all have sinned and fall short of the glory of God. Fall short tayo sa kaluwalhatian ng Diyos, and the glory of God is Christ. Siya yung standard, siya yung model natin, siya yung dictionary natin, tinitingnan natin ang ating mga pamumuhay sa pamamagitan niya, hindi kahit kanino. Pag tayo ay tumingin sa ibang pamantayan, mga kapatid, malamang ay papasa tayo, maging masatay, masaya tayo. Pero napakadelikado, baka hindi naman yun talaga ang pamantayan. Although, katulad ng sabi ni Apostol Pablo na imitate me as I imitate Christ. Kakaunti lang ang mga tao na nakapagsasabi nun. Hindi ko lang alam kung meron ding sinabi sina Pedro, pero si Pablo ay isa sa mga tao na nagsasabi na follow me as I follow Christ, imitate me as I imitate Christ. Why? Because they really persevered sa kanilang mga buhay. At katulad ng na-share ko kanina, mga kapatid, ng pahindian ng Diyos ang prayer ni Pablo na pagalingin siya sa kanyang mga karamdaman, I think na wala siyang angal. He continued his ministry nang sabihin ng Diyos, my grace is sufficient for you. Kahit meron siyang dinaramdam, kahit mahina ang kanyang mga mata, ay hindi siya umaasa na doon. And it keep on, it keeps on humbling him to have those infirmities sa kanyang buhay. Patuloy siyang nagpapakababa na Nakikita niya, it's all by the grace of God ang kanyang mga ginagawa. At yun ang sinabi niya, I think, sa First Corinthians chapter fifteen verse ten, na for the for the sake of God's grace, I am what I am. Yun ang maganda. Alam niyo, when we see the grace of God working, ay isa lang ang ibig sabihin niyan. We begin not to rely on ourselves. Death is possibly coming in us. Ano ibig sabihin? Sabi nga eh, kailangan ay mamatay tayo sa ating sarili bago makagawa ang biyaya ng Diyos. And sometimes tayo, lalo na kung tayo ay nakikipagkompetensya sa mundong ito, ang hinahanap natin ay yung mga asset natin, yung ating mga strength. Tingnan niyo mga kapatid, ang daming churches, yan ang ipinagmamalaki nila. Their assets, their strength. Pero hindi yung mga kahinaan nila, na-insulto sila sa against sa kanila. Sasabihin ko ito mga kapatid, Christ is only insulted when you go against God. Pero kung against sa Kanya during His life as a person, hindi magagalit ng Panginoon. Pero if it is about the glory of God, katulad ng pagpasok niya sa templo ng dalawang beses, ay talagang magagalit siya. Yun lang ang nagbibigay sa atin ng karapatan para magalit sa mga bagay na hindi tama. Meron kanina isang kapatid na parang sabi niya, hindi ko alam kung magagalit ako. Yeah, mag- pwede kang magalit kung nilalapastanganan ng katotohanan. I think we are to defend the truth. We are to stand. Meron tayong mga bagay na hindi natin pwede, hindi tayo pwedeng magalit when it is against us personally. At maalala ko nga, sabi ni Christ, I think this is in Psalm chapter twenty-two, na sabi ni Christ, I am nothing but a worm. Alam nyo, hindi niya sinabing ako ay ahas. Kasi ang worm ay kahit apak-apakan mo yan, walang reklamo yan. Pag ahas yan ay kakagatin ka, o kaya sabihin natin pusa, aso, ay magre-retaliate siya. But anyway, mga kapatid, magalak kayo sapagkat nakatala ang inyong mga pangalan sa aklat ng buhay. Ang ipinapakita ko sa inyo rito sa video ay tingnan natin yung ating pamumuhay, hindi yung galing natin na katulad ng ginagawa ng marami na angkinin lang yung mga magagandang talata.
I-apply kaagad nila yon sa kanilang mga buhay kahit hindi nila tinitignan kung ano yung ibig sabihin ng talatang yon. Basta maganda yan. Talagang ito ang mundo natin sa ating kapanahunan. Alam niyo, nakikita ko kung ganito kagulo ang gobyerno ng Pilipinas at kahit saan panig ng mundo ngayon, tila grabe ang kaguluhan, ay it is because it all started in spiritual aspect. Mukhang may nane-neglect tayong mga Kristiyano na kailangan natin i-evaluate ang ating mga sarili. Sabi ko nga ay, when the world becomes so corrupt, I think we need to evaluate our lives, lalo na sa mga katulad ko na mga nagtuturo. Tayo yung mga tagapagdala ng pagbabago sa ating mga miyembro. Sabi ko nga, when there is a false doctrine, wrong doctrine, it brings wrong life. At makikita nyo naman ang mga itinuturo sa atin dito na talagang we are not after the things of the world, we are after Christ likeness, we rely on the Holy Spirit of God, and there is a true gospel na yun ang pinapasimulan nating ipakita sa mga tao, at ang tunay na problema talaga ng mundong ito ay kasalanan. So kahit ikot-ikutin mo ang Biblia, pag tama yung iyong pundasyon ay babagsak na babagsak, makikita niyo yung tinatawag na ang Biblia talaga ay maganda ang pagkaugnay-ugnay nito. Hindi ito magkakalaban-laban. Kahit saan mo dalhin ang iyong mga pananalita, makikita mo. Maliban na lang ano kung hindi mo alam ang Old and New Covenant essence. Hindi mo talaga ma-reconcile ang Biblia. Ano ang i-apply mo sa iyo, paano mo gagamitin, katulad ng sinabi ko sa inyo kanina doon sa mga prayers na talagang grabe sila manangis sa Old Testament at dinidinig sila ng Panginoon. When in the New Covenant, si Pablo ay grabe rin ang kanyang pag-iyak. Naniniwala ako, three times I pleaded with the Lord. Kasi alam niya na sagabal ito sa kanyang pagmiministeryo, pagmimisyon, nahihirapan siya, mahina ang kanyang mga mata. Nasa aklat niya ng Galatia four. And uh, it's good na sinamahan siya ng isang doktor na si Lucas. Possibly, it's a big comfort to him. Pero hindi pa rin tama. May plano ang Diyos, may dahilan ang Diyos bakit hindi siya pinapagaling, and it's all because kung siya'y pagagalingin, lalabas yung totoo kay Pablo dahil sa kanyang dami ng may pagmamalaki. At kaya sa tinawag na Pablo na ibig sabihin ay maliit Ay hindi dahil sa maliit siyang tao, katulad ng sinasabi ko at natutunan ko sa Bible school. No, Paul is not, I think is not a small man. Dahil sa kanyang pagiging pariseo, hindi ka tatanggapin sa pagiging pariseo kapag ka meron kang deformities o kaya ay problema sa iyong height, sa iyong build. Hindi ganoon si Pablo. And alam natin ang kanyang buhay. Anyway, so much for that, mga kapatid. Hindi ko alam kung kayo'y masaya pa sa inyong kalalagayan, but knowing na lahat ng mga bagay sa mundo ito ay kontrolado ng Panginoon. When you are in trouble with your faith, go to the book of Revelation. Ang daming problema. But one thing, mga kapatid, God is showing that He is in the throne and in control of everything. Yan ang ating Panginoon. Yan ang ating Diyos na wala tayong dapat alalahanin. Ano man ang nangyari sa mundong ito, nangyayari lang dahil sa pinapahintulutan ito ng Panginoon. Sumagana sa atin ang biyaya ng ating dakilang Diyos at Ama. Magandang gabi po. Back to you, Kuya Joseph.